Hi guys, puputulin nga pala natin tong puso para mas lalong tumaba yung bunga ng saging. At tutukuran na lang natin to para hindi siya bumagsak. Eh, tataba pa yan eh. So ayan guys, okay na yan. So eto naman, may nakita ko ditong ano na siya, pwede na, pwede na siyang putulin. Matigas na. So ayan, kina-, kinainan na yan ng ibon. So eto, puputulin na natin. So isang anuhan lang, bagsakan lang, putol agad. Nagpatulong pa ako dyan sa pinsan ko. So ayan, puputulin naman natin yung puno niya. Hindi ko nga yan maano, andyan ang pinsan ko para siya naman daw yung magputol ng puno. At abay, nahirapan pa siya mag ano, itak. Hirap na hirap pagputol eh. <laughs> Ayan, ayaw pa maputol. So, ayaw niya natigilan. Aba naman. So, ang gagawin ko naman ngayon is pipil-, ipipiling natin yung ano, yung saging. Tatry natin itong tanggalin sa ano niya. Ayan oh, ayan may hinog na oh, yung saging. Yan, susubukan kong ipiling siya kung kakayanin ko. So ayan guys, tingnan nyo. At nahirapan pa ako diyang tusukin yan para matanggal dyan sa ano niya. Po, ano ba tawag dyan? Hindi ko alam eh. O ayan. Aba naman. At napakagaling ko pala. Akala ko hindi ko kaya. <laughs> So ayan guys, tapos na. Bye-bye!